Mga kariser, nandito ako sa Terminal 3. Nag-aantay ng sakay ko, Indiano. Account WNS mga kariser. Ano, ang lawak na ng daanan dito sa Terminal 3. Parkingan to, parkingan mga kariser. Yan mga kariser. Yan. Yan, Terminal 3 mga kariser. Sana updated po kayo sa mga ina-upload kong videos. Pa-subscribe po ang channel ko, Racer Moto Vlog. Paki-follow, like, share, comments na lang sa mga Facebook account ko mga kariser. Nandito po tayo guys sa Terminal 3, mga lods, idol. Mga idol lods. Yan po, habang nag-aantay tayo, nagbablog tayo. Yan mga kariser. Kailangan natin mag-vlog. At yan mga kariser po. Habang nag-aantay tayo ng Indiano, mga kariser. Mga kariser, nandito tayo sa Terminal 3. Yan po yung dala ko, Innova. Mga kariser, Innova ang dala ko. Yan mga kariser, oh. Ang mga idol, mga lods. Mga kariser, sana ituloy na ang blessing natin. At huwag tayo pabayaan ng mahal na Panginoon. Mga kariser, at tayo suportahan pa niya, suportahan tayo. Huwag palagi kayong humiling sa mahal na Panginoon na tuloy-tuloy yung blessing natin mga kariser. Mga kariser, habang nag-aantay tayo dito mga kariser.
Lagi kayo magpasalamat sa mahal na Panginoon. Dahil kung wala siya, wala din tayo dito sa lupa, sa mundo. Maraming maraming salamat po kay Papa God, Papa Jesus. Yan mga kariser. Yan mga kariser, mga idol, mga lods, mga guys. Paki-follow. Follow na lang mga kariser. Shout out, shout out na lang mga kariser. Yan mga tropa pets. Yan, nandito ako sa parkingan. Eh, delay yung arrival ng sakay natin. Alas 12 pa darating. Yan, mga kariser. O, hanggang dito na lang yung vlog ko mga kariser. Iksian ko lang vlog ko. Pang-upload ng Facebook. Yan mga kariser sa Meta. O, hanggang dito na lang mga kariser. Nandito ako sa Terminal 1. Ay, Terminal 3 mga kariser. Nagkamali ako. Terminal 3 pala mga kariser. O, hanggang dito na lang mga kariser, mga idol, mga lods. Thank you, you're watching.